Yan. Today meron tayo uling package. Galing kay Shopee. Diba, Kobit? Kobit? Ayaw sa... Yan. Today meron tayo uling package. Galing kay Shopee. Diba, Kobit? Kobit? Ayaw sumagot ni Kobe. <laughs> Tingnan natin kung ano to. Pero malamang alam nyo na to kasi lalagyan ko ng picture yun, di ba? Ang hirap mag ano. Tingnan natin kung sasakto. Ang hirap mag-video. Paano ba natin bubuksan to, Kobit? Ah, sa kabila. Tapos, dito. Ano pa dito? Yan. Bukas na siya. So, ito ay karton. Hindi, hindi karton yan. Tanggalin natin. Tingnan natin kung ano masisilip natin dyan. Yun. Yan siya. Tabi muna natin itong mga basura. Libreng sticker ah. Yan siya. DynoPRO Max Flow Washable and Reusable na air filter cleaner. Tingnan natin kung sakto siya dun. Diyan. Lumabas na yung Honda Beat version three, no? Isang taon bago ko inantay. Hindi ko na inantay. Ano ba ang ano to? Strong inner core designed to increase horsepower. Oy, designed to increase acceleration, withstand high engine pressure, filters more dirt, smooth acceleration, suitable for racing fuel, suitable for high performance motor oil. Made in Malaysia. Yun lang naman yan. Pero testing natin. Racing racing daw to pag nilagay. Kaya lang ba't parang ang dumi, no? Madumi siya, madumi. Kaya bubuksan muna natin. Ayaw, cutter na talaga.
Mukhang makaka-filter naman. Pero ang ganda niya, yellow, no? Magiging ano siya pag, ay, sa likod yung label. Ganyan siya. Pangit. Maganda sana kung kita to, no? Hindi pala makikita to. Siguro maganda to, sprayan muna natin kasi madami siyang dumi-dumi. Dumi-dumi pa siya. Sprayan muna natin. Wait lang. So, mangyayari, pagayan siya. Pagayan. Hindi makikita yung DynoPro na label, no? Ba't baliktad? Pag ganyan siya, oh. Ayun yung hulma niya, eh. Sayang naman. Kaya binili ko para kita yung DynoPro. Hindi ba pwede pa ganyan. Hindi pwedeng pa ganon. Kasi may shape yan dito, eh. Dito sa taas. Eh, lagay pa rin natin. Baklasin natin. Tingnan natin kung sukat sa version two. Max R P M sana kukunin natin. Kaya lang mahal yung max R P M, five hundred eh. O kaya yung Monkey. Racing Monkey. Ito pinakamura, DynoPro. Pero meron pa isa yung K N N. Kaya lang parang peke yung K N N na yun. Pagdating sa'yo, ibang brand. Washable din yun. Eh, tingnan natin kung maganda tingnan. Hup. Yun, natanggal na siya. Hup. Ah, ito may mahabang mga ganun-ganun, oh. May mga titi itong filter na luma. Yung bago, wala. Wala mga titing ganun. Oh, saktong-sakto pala eh. Hmm. Pogi, no? Tingnan natin paglagay-lagay ito.
Siguro mas maganda pag meron ito, no? Oh, ha? Yellow, racing racing, no? Napakatingkad ng kulay. <laughs> Mali yata yung binili natin, ha? Matingkad. Pero sakto siya, eh. Kaya lilinisan muna natin to. Linisan muna natin. Madumi. Wait lang. Yan. Ang ganda, no? Yellow, ano? Yellow. Sinabi ng version three dyan, no? Yeah. Kaya, lagay muna natin yung mga tornilyo. Sakto naman pala. Yeah. Titingnan natin kung tatagas ang tubig. Yeah. Magagalit si Honda nito, no? Bakit aftermarket yan? Bakit washable? Yan. Ayos din. Ito kasi madumi, no? Ang takbo nito parang four thousand, magpa five thousand pa lang. five thousand pero ganyan na siya kadumi. Kulay green ata ito dati. Naging dilaw na may langis-langis, oh. Talagang ano, no? Kahit E F I ganyan din. Yan. Testing natin. Ano pala susi? Ay, hindi pala mag-start yan. Testing. Kung maganda tumunog.
Hmm, yan pala tinakbo ng filter na yun, no? four seven five nine. Aftermarket talaga, hindi siya sakal. Oh, mukhang tutulin nga, no? Malalaman pag biniyahe natin to. So yan, yan muna.